Hi guys! I'm having my lunch. Ayan. Ang dami kong rice for today kasi na-miss ko talaga yung ano, yung monggo. At iba yan guys ah, monggo with hotdog. O, diba? Dito lang yan sa Dubai. <laughs> Magaganap yung monggo with hotdog. O, diba? Usually, pag monggo, ang ilalagay natin is yung toyo or sometimes, ano ba yung tawag doon? Dilis, diba? Pero dito, hotdog, o, diba? Bongga. Ayan. So guys, na-miss ko kayo na Tadan! My favorite. <laughs> Hindi ako nakakatulog pag wala ito guys. Kulambo. Dala ko pa to guys nung 2017. Ayan, 2017. Ngayon 2022 na, kaya tingnan nyo guys. As in, gutay-gutay na talaga siya. Baka naman, <laughs> may magdodonate dyan ng <laughs> kulambo. Kasi hindi ako guys nakakatulog ng walang kulambo sa paa. So, yan ang sikreto. Yan ang sikreto ko. Hindi nakakatulog ng walang kulambo. Ewan ko ba, parang kulang, may kulang pag ano, pag walang kulambo sa paa ko. Ganon.
So, ayan guys, medyo umayos-ayos na yung aking bed. Ayan. <laughs> Kumot ko yun. Ayan, wala na yung mga kalat. Ayan, mamaya ko yung nahugasan. Dadalhin ko sa kitchen. So, matutulog muna ako guys kasi inaantok ako. Sanay na ako matulog ng hapon. So, alas 3 na guys. So, meron pa tayong 3 oras para umidlip. See ya!